Hello guys! Share ko lang sa inyo yung nakainan ko na pinakamasarap na mango sticky rice dito sa Bangkok, Thailand. Nung natikman ko to, gusto ko pa umorder ng isa kasi sobrang sarap talaga. Ito yung pinaka the best na sticky rice na natikman ko. Yung rice nito, tatlong klase. Blue ternate, pandan, at plain coconut rice. Yung mangga nila sobrang laki. Mas matamis at malasa yung Philippine mango. Pero itong mangga nila dito, matamis rin naman at very firm ang texture. At dito ko nga lang yan binili sa Mayvari Mango Sticky Rice. Ang isang order ay 150 baht. Meron din silang durian dito at iba pang mga sweet items. Ganito pala nila ginagawa yung mango sticky rice. Tinanggalan ng balat at hiniwa. Bawat isang order nito ay isang buong mangga at sabay ilalagay yung sticky rice. Grabe, sobrang dami talagang bumibili sa kanila.
Mangga! Laki oh! Mango sticky rice dito sa Thailand. Ang cute ng kanin nila oh. Merong blue, green, and white. Feeling ko ito yung blue ternate, tapos pandan, tapos ito yung plain na coconut. Matamis yung mangga ah. Haluan natin ng kanin, ng coconut rice. Sarap! At yung plain nila. Ang sarap! Ang sarap ng rice. Pati tong coconut sauce. Creamy. Matamis yung mango. Tapos yung kanin. Ang sarap.